Okay, as promised two days ago, I guess, if I'm not mistaken, I promised to tackle Luke chapter twenty-one. Ito po ay verses five to thirty-eight. Marami-rami po ito. Similar po siya sa Mateo twenty-four. Whole of it. Yung Matthew twenty-four, whole of it. Pero ito, tumalon agad tayo ng five hanggang thirty-eight dahil, yeah, ibang topic po kasi yung one to four dito. Okay, so, umpisahan na po natin. So, again, ito po ay isang tribulation at great tribulation na kabanata o chapter. Hindi sa atin ito. Okay? I'm so thankful na okay na po yung app ko ng Bible na Tagalog. So, Tagalog po tayo. Ano po? Okay? Hindi na po ako magbabanggit ng talata. Tatagal tayo. Basta diretso po, five hanggang thirty-eight. <clears throat> May ilang tao namang nag-uusap tungkol sa templo. Pinag-uusapan nila ang naglalakihan at magagandang batong ginamit dito at ang mga palamuting inihandog ng mga tao. Kaya't sinabi sa kanila ni Jesus, darating ang panahon na ang lahat ng nakikita ninyong yan ay iguguho at walang matitirang magkakapatong na mga bato. So ito po yung tinatawag na nagandahan sa templo ang mga disipulos. Magandang po, templo po yan ni Haring Herodes na pinagawa. Si Herodes po, isa po siyang pagano na naging hari doon sa, yeah. But hindi po maikakaila at maitatanggi. Mas kanino matanong, napaka matalino niya paggaling sa pagdating sa mga istruktura. Napakaganda po ng Second Temple na ito. Okay? Uh, the Temple Jesus Knew. Okay? Ito po ang templong inabutan ng ating Panginoong Jesucristo na magsakatawang tao siya two thousand years ago. Ito po ang nangyari. Sabi ni Jesus, darating ang panahon, iguguho lahat ng yan. Walang magkapatong bato na kapwa magkapatong ang matitira. Lahat iguguho. Ayan ang sabi ng Panginoon. At ito po ay nagkaroon ng katuparan A D seventy. Okay. Siyete, tinanong nila si Jesus, Guro, kailan po mangyayari iyon? At ano ang magiging palatandaang iyon ay magaganap na? Sumagot si Jesus, mag-ingat kayo upang hindi kayo mailigaw ninuman. Marami ang darating sa aking pangalan at magsasabi, Ako ang Kristo, at dumating na ang panahon. Huwag kayong maniniwala sa kanila. So, ang verse na tinanong ng mga disipulos, Lord, kailan mangyayari lahat ng ito? Sabi niya, Agad sumagot si Jesus, mag-ingat kayo upang hindi kayo mailigaw ninuman. Marami ang darating sa aking pangalan at magsasabi, ako ang Kristo. Okay, nais ko pong linawin sa inyo, <clears throat> maski ito po, double din po ang ano nito, double application po ito. Pwedeng i-apply po sa atin, ang dami pong false religion ngayon eh. Di ba? Ang dami po. So, pero ang pinag-uusapan kasi rito, ito po yung sa tribulation at Great Tribulation. Alam niyo po ba, magaganap ang Great Revival dito po sa darating na tribulation at Great Tribulation. Kaya ito po ay talaga po namang maraming mga false prophet, mga bulaang propeta magsisilitawan. Okay? So, kaya sabi niya, pag may magsasabi, ako ang Kristo. Ayan, sabi niya, huwag kayong maniniwala. Okay? Tuloy-tuloy lang po ang basa ko. nuwebe. Huwag kayong mababagabag kung makakakita man kayo ng mga digmaan at mga rebelyon. Dapat munang mangyari ang mga iyon, subalit hindi darating kaagad ang wakas. See? Look at that. Uh, <clears throat> ang palatandaan po kasi na talagang nasa end times na po sila during that time ay yung pitong taon lang ang itatagal noon. Seven years lang po eh. Kasi sabi ko nga po, itong rap, itong, ah, sorry, ang rapture po para sa church. Nireveal lang yan kay Paul. Si Paul, si Pablo, lamang po ang pinag-revealan niyan. Okay, wala kang makikita niyan kila Pedro, kila Santiago, and so on and so forth. Kay Pablo lang inireveal. At uulitin ko, ang rapture ay hindi prophecy. Ito ay personal revelation ni Jesus kay Paul. Dahil si Paul, apostol nating mga Hentil. At ang rapture ay para sa mga Hentil. Okay. So, ayun pong gusto ko sabihin po sa inyo. Yun. At sinabi pa niya, maglalaban-laban ng mga bansa at magdidigmaan ng mga kaharian. Naku po, matindi po ang mga digmaan during that time. Nuclear war po. Kaawawa, ha? Kaawawa ang mga maiiwan sa rapture. I uh, suggest, kung alam mo sa sarili mo na you will be let out, kung nangyari yan ngayon o mamaya, eh, why don't you decide for the Lord right now? Decide for Jesus. Accept Him as your personal Lord and Savior. At natitiyak ko sa'yo, kaibigan, hindi hindi ka maiiwan. Okay? Akalain mo sa panahong yon, maglalaban-laban ang mga bansa at magdidigmaan ang mga kaharian. Kasi magkakalituhan na po ang mga tao during that time. Wala nang katinuan sa isip eh. Ano po, tribulation yan eh. Yung iba siguro hindi na makabili ng pagkain dahil ayaw magpatatak. Di ba? Yung iba naman po masyado ng hirap, mara, nahihirapan na yung mga kingdom, yung mga kaharian during that time dahil panay ang lindol, hindi na nila alam kung paano nila aayusin to at higit sa lahat, alam nila, masamang masama pala ang Antichrist na yan. Yung Antikristo na yan, tutugisin sila. So talagang doble-doble na po yung kanilang mga ano. So puro kasamaan na lang po during that time ang nasa isip ng bawat tao.
eleven po tayo. Magkakaroon, ito na po yung sinasabi ko, magkakaroon ng malalakas na lindol, taggutom, at mga salot sa iba't ibang dako. May lilitaw na mga kakilakilabot na bagay at mga kamanghamanghang kababalaghan buhat sa langit. Mm. Look at that. Mm-hmm. Magpapakita ng gilas ang false prophet. Kaya, yeah, yung false prophet po, ito yung katuwang o kapartner ng Antikristo. Okay, ito yung, yeah, mangdi-deceive sila ng husto. Pero tignan niyo po itong gusto kong pansinin ninyo, no? Magkakaroon ng malalakas na lindol. Actually po, itong gusto ko sabihin, nasabi ko na po doon sa previous vlog natin sa Matthew twenty-four na ang pinakamalakas na lindol sa buong kasaysayan ng buong sangkatauhan ay magaganap po sa Great Tribulation. Do you believe that? Magaganap po yan sa Great Tribulation. Ayan, tingnan nyo. Magkakaroon din ng taggutom, mga salot sa iba't ibang dako, magkakaroon ng mga parang galis aso, yung mga galis na sa katawan ng mga tao, kakaiba na po yan. Iba, masamang, masamang, masama ang uh, Great Tribulation. Kaya yung mga nagsasabi Great Tribulation ngayon, naku naman, pwede ba? Eh nakakapunta tayo sa market ng maayos, nakakapanood tayo ng sine. Mo, masarap pa rin ang buhay natin. Hindi yan, hindi po ngayon yun. Futuristic po yan. dose. Ngunit bago mangyari ang lahat ng ito, ay tignan nyo, kayo'y dadakipin at uusigin. Kayo'y lilitisin sa mga sinagoga at ipapabilanggo. At dahil sa pagsunod ninyo sa akin, isasakdal kayo sa harap ng mga hari at mga gobernador. Jesus, during this time, nagkikipag-usap siya kila Pedro, kila Santiago, kila uh, Juan, ne? Dahil after ilang days, ipapako siya sa cross. Pero right after niyang mapako sa cross, mabuhay mamuli, mag-resurrect, bumalik sa langit, ang mga disipulos na sila Pedro, Santiago, uh, Juan, sila po ay dumanas ng persecution laban kay uh, sa mga Romano, Roman Empire, hindi po ba? So, ito po, natupad na po itong dose. Natupad na po itong dose kila, yeah, sa mga disciples na nakasama ni Jesus. Pag sinabi mong disciples na nakasama ni Jesus, Pedro, Juan, Santiago, and all that, no? Pero yung pinakadakilang apostol sa lahat, si Pablo, hindi po siya nakasama ni Jesus kailanman. Para sa akin po, siya ang pinakadakilang apostol sa lahat. Ibang klase yung working ni Jesus kay Paul. Ne? Yeah, malaki yung narating ng ministry ni Paul kasi si Paul po ay apostle of grace to the Gentiles. So, ayan. Natupad na po itong twelve, ha? Uli, uh, isulat niyo po. Eh, tandaan nyo, natupad na po itong twelve nang i-persecute yung mga disipulos. thirteen. <clears throat> Iyon ang pagkakataon ninyo upang makapagpatotoo tungkol sa akin. Ayan, nakapagpatotoo nga po sila eh.
Yung mga disipulos. Hindi ba si Pablo at si Silas nung nakakulong po sila? Uh, they're, instead of mag-complain, nakakulong sa mabahong dungeon, they're praising the Lord, they're, they're singing hymns and all that, you know. At nakalas po yung mga tali nila at lumindol at nabuksan po yung selda nila. That's why one jailer will about, uh, uh, will about to kill himself because uh, during that time, if you were being escaped by your ano, uh, uh, prisoners at ikaw ang uh, naka talagang jailer doon, natakasan ka, papatayin ka rin naman. So sabi ng jailer, I was, oh, patayin ko na lang sarili ko. I'm going, I'm going to kill myself. Anyway, they will do the same to me. Diba? So patayin ko na rin ang sarili ko. Kanon jailer, oh, no, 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 don't do that. Kani Paul, don't do that. We're here. Okay. Tuwan-tuwa yung jailer. What must I do in order for me to possess or to have eternal life? Believe in the Lord Jesus and you will be saved. You and your household. What a beautiful uh, declaration kung ano yung dapat gawin ng bawat isa. Amen? So, ayun po ang nangyari. So, na-persecute po sila. Hanggang, yeah, alam naman natin kung paano po namatay yung mga disipulos. Si Pedro, namatay po siya upside down. Siya po ay uh, ipinako ng pabaligtad. Ayan ang tradition na sinasabi. Yeah. But unfortunately, we're not going to tackle that more because we are focusing on the Great Tribulation. Okay. fourteen, ipanatag ninyo ang inyong kalooban at huwag kayong mabahala kung paano ninyo ipagtatanggol ang inyong sarili. Ayan, oh. Natupad na rin to, kahit fifteen natupad na, sapagkat bibigyan ko kayo ng katalinuhan at ng pananalitang hindi kayang talunin o, o tutulan man o pabulaanan man ng sino man sa inyong mga kaaway. Napansin ninyo si, si Pedro, fisherman, pero nakikipag-usap sa mga matataas na tao. Si Pablo medyo hindi ano eh, kasi si Pablo matalino eh. Matalino si Pablo eh. So kaya niyang i-defend ang sarili niya. So itong si Pedro, Santiago, mga ano yan, mga walang pinag-aralan yan. Pero wow, what in the world? How in the world na ang gagaling nilang magsalita? Ah, that's the Spirit of the Lord nasa kanila. The Holy Spirit. Ginagabayan sila. Amen? Amen. So, yan po. Yan po kamaganda. Natupad na po yung fifteen rin, no? Oo. Actually, itong fifteen pwedeng i-apply sa atin ngayon. Halimbawa, parang tayo, mga believers, sometimes nanliliit tayo, konti lang yung educational background natin, and yet, nakakapagtaka when we speak about the Word of God, bakit ang, ang husay nating manalita na hindi kayang tutulan ng kahit na sino? Kahit na mas matanda sa atin yan o kahit pa na mga professional man yan, wow, they cannot say a word, even a little bit, even a bit.
Para kontrahin tayo. Why? Because there's something in us na nakikita nila na kakaiba. Ha? So natupad na po yan. Hanggang ngayon natutupad itong fifteen. So this is a is. Ipagkakanulo kayo ng inyong mga magulang, mga kapatid at mga kamag-anak at mga kaibigan at ipapapatay nila ang ilan sa inyo. Ayan, yung sinapit nila Pedro, pati nila Paul, Silas, yan. seventeen, kapopuatan kayo ng lahat dahil sa pagsunod sa akin. Tayo po yan hanggang ngayon sa panahon natin ngayon at sa panahon din ng tribulation, no, mangyayari din po ito dahil yung mga maboborn again during that time, kapopuotan ng Antikristo, ipapahanap ng Antikristo, hanapin sila, tugisin sila, tsugihin sila, tegihin sila. Yan sabi ng Antikristo. Okay, papahanap sila. Magtatago po sila sa Petras. Yung Petras po, mabatong place yan. Napuntahan niya ng tiyahin ko nung pumunta siya sa Israel. Ang pasalubong nga sa akin, mga bato galing ng Galilee. Isang Bible na galing sa, yeah, maliit lang mga letra, pero I kept it because, yeah, galing ng Israel. Diba? Pero sabi ko naman, makakarating din ako sa Israel pag naghahari na ang Panginoong Hesukristo. Okay. So hanggang ngayon, kinapauputan po tayo ng mga hindi mananampalataya. Applicable po ito sa lahat ng panahon. Yung panahon ng mga disipulos, itong labing-siyete po, tignan nyo. Applicable ito sa panahon ng mga disipulo, sa panahon natin ngayon, church age, at sa panahon ng, yan, tribulation at great tribulation. Okay? Mas matindi sa tribulation at great tribulation. Kapupuutan sila ng Antichrist. eighteen. Ngunit hindi kayo malalagasan kahit isang hibla ng buhok. Yes. Hindi kayo malalagasan. Ibig sabihin, makakapagtago sila. Iproprotect sila ni Jesus. Kasi ako naniniwala ako itong eighteen, ngunit hindi kayo malalagasan kahit isang hibla ng buhok. Kasi magse-second coming na si Jesus eh. Kaya ililigtas po sila mga Hudyo. May, may covenant si Jesus sa mga Jews. Dahil si Jesus po isang Hudyo. Amen? Okay, nineteen. Sa inyong pagtitiis ay maliligtas ninyo ang inyong buhay. Yan. Talaga magtitiis sila dahil magtatago sa Petras. Yung Petras po, alam po ba ninyo? Okay, uh, let me uh, demonstrate <laughs> Petras. Okay, mamaya after this, after hearing this vlog, so you can, you might as well go to Google and Google it and find it for yourself. Tingnan po ninyo. Ang Petras po ay ang kakasya lang po roon ay isang uh, kotse. Sa mga daanan ng kotse lang kakasya. Hindi magkakasya ang mga tangke. Kaya kung magpapatugis ang Antikristo using some tangke, hindi po papasok ang tangke. Talaga makakapagtago po ang mga Jews. Jesus already put Petras there, that place there. Dahil alam ni Jesus darating yung Great Tribulation para sa mga Jews. Mm-hmm. Okay, twenty.
Whew! twenty. Kapag nakita ninyo, ganun pala pag dire-diretso ang Bible study. That's fine. twenty. Kapag nakita ninyong napapaligiran na ng mga hukbo ang Jerusalem, tandaan ninyo, malapit na ang pagkawasak nito. Ito po ang ating, uh, I think ito po ay, uh, ito po ay uh, sa atin pong time ngayon, pwede po siyang i-apply sapagkat bago mag-rapture, di ba, bago dumating si Jesus, hindi ko po sasabihin palatandaan, pero talagang mangyayari po talagang kukubkubin ang Jerusalem. Okay? At lalo na po sa <laughs> Great Tribulation, talagang ang sentro ng galit at puot ng buong mundo during the Great Tribulation mapupunta sa Israel, sa Jerusalem. twenty-one na po tayo, ne? Ang mga nasa Judea ay dapat nang tumakas papunta sa kabundukan. I'm talking about Petras, right? This is Petras, kabundukan. Yeah, sapagkat ito ang pinakamalapit na mga kabundukan din sa Jerusalem, Israel. Ang mga nasa bayan ay dapat nang lumabas at ang mga nasa bukid ay huwag nang pumasok sa bayan. Ibig sabihin po, ligtas mo ng sarili mo. Kanya-kanyang diskarte po ang gagawin ng mga tao during the Great Tribulation. Kaya sabi ko sa inyo, huwag niyong sasabihin ngayon ang tribulation at ngayon ang Great Tribulation. Imposible po. Napakahirap mamuhay during that time. Hindi po biro yun. Please lang, hindi po ngayon. Nung COVID po, maraming nang-aaway sa amin, ba't daw kami nagpabakuna? Maiimpyerno na raw kami ika dahil yun daw bakuna, ito raw yung tatak ng halimaw. Unang-una, tanong ko, eh kung tatak ng halimaw, nasaan yung halimaw? Sabihin mo, sino ang Antikristo? Walang mapakita dahil mali, mali, maling paniniwala. Diba? Kaya mag-aral po kayo para hindi kayo maligaw ng mga yan. Okay? Kaya may ganito po tayo. I suggest ulit-ulitin nyo itong video ito. Mahalaga po ito. At bago nyo po ulitin ang video ito, ilagay na po nyo sa mind nyo na ito ay Great Tribulation verse. Or should I say Great Tribulation chapter. Yes. Okay? O, twenty-two. Sapagkat iyon ang araw ng pagpaparusa bilang katuparan ng mga sinasabi ng kasulatan. Eh kaya naman pala, ito ay naisulat na. Naihula. Alam niyo, may sabihin po ako sa inyo. Pag hinula ng Biblia, magluwat man, magtagal man, matutupad at matutupad. Okay, may nakalagay po sa First Peter, sabi ni Pedro, in the last days there will be a lot of scoffers. O nasaan na ang ipinangakong pagdating ng Panginoon? Nasaan na? Wala pa. Alam niyo, mga pinsan ko, yung mga unbeliever kong pinsan, o kuya, rapture na, rapture na. Mga ganon. Ano, rapture na ba? Ganon po sila. Tumatawa lang ako, sabi ko, sige lang.
Pero don't, don't, don't get me wrong ha. Sineran ko po ng gospel yan, tinatawanan ako. Sabi ko, I cannot trample your word, Panginoon. Hindi ko ita- hindi ko ihahagis ang salita mo sa mga baboy. Tandaan nyo, si Jesus ang nagsabi, mga swine, huwag niyong ihagis ang perla sa mga baboy. Hindi po ako, I'm not harsh by saying that. Si Jesus ang nagsasabi niyan, not me. Kaya huwag niyong ihahagis ang mga perlas sa mga baboy. Please lang. twenty-three. Kawawa ang mga nagdadalang tao at ang mga nagpapasuso sa mga araw na iyon dahil magkakaroon ng malaking kapighatian sa lupaing ito bilang pagpaparusa ng Diyos sa bansang ito, ang bansang Israel. Bakit po parurusahan ng Diyos ang Israel? May, may, may binanggit ang Panginoong Hesukristo, sabi niya, dumating ang Diyos sa inyo, ang Diyos anak, siya yon, si Jesus yan, ngunit inyo siyang dinedma. Inyo siyang hindi pinansin, bagkus pinatay ninyo sa krus. Diba? So, meron pong katapat lahat. Because they rejected their own Messiah, nabuksan po sa ating mga Hentil ang biyaya. Pero may plano po ang Diyos sa mga Hudyo. Mahal niya ang mga Hudyo. Dahil si Jesus ay isang Hudyo. Yes, ano ba tayo? Yeah. <clears throat> twenty-four na po tayo, ne? Oh, yung app ko. Mamamatay sila sa tabak at ang iba'y, ayan na oh, sinasabi ko, oh, mamamatay sila sa tabak at ang iba'y dadalhin bihag sa lahat ng bansa. Ang Jerusalem ay yuyurakan ng mga Hentil hanggang sa matapos ang panahong itinakda sa kanila. Okay, magtutok po tayo sa twenty-four ha mga kaibigan, no? Magtutok tayo sa twenty-four. Hayaan niyong tumagal ito. Mahaba ang memory ng cellphone ko ngayon dahil marami akong dinilit. Magtutok tayo dito sa twenty-four. Mahalaga ito. Hmm. Okay? Ito ang talagang bibigyan natin. Okay. Mamamatay sila sa tabak at ang iba'y dadalhing bihag sa lahat ng bansa. Yung mamamatay po sa tabak, ito po yung mga mag- nagdesisyong magpapapugot na ng ulo sa Panginoon. Hallelujah! Palakpakan natin sila. Maski hindi natin kilala yung mga tribulation saints. Let's give them a big hand. Clap, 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 clap. Clap your hands, clap your hands. Okay. I love them, I love them. Mamamatay sila sa tabak at ang iba'y dadalhing bihag sa lahat ng bansa o bansa. Ang Jerusalem ay yuyurakan ng mga Hentil. This is it. Ang Jerusalem ay yuyurakan ng mga Hentil hanggang matapos ang panahong itinakda sa kanila. Paano yuyurakan ng Jerusalem? Tandaan nyo, naka-place sa Jerusalem ang third temple. Aakyat ang Antikristo, papanik sa pinakarurok nito at sasabihin, I am God Almighty.
At inuutusan ko kayo, magpatatak kayo ng six, six, six. Yon. Ang sino mang hindi susunod, mahahanap ko dahil meron akong microchips na nakakadetect sa buong mundo. Ha, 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 ha. Yun yun. Ganun po ang mangyayari. Okay? So, yuyurakan ang dakilang lunsod, ang dakilang templo dahil sa Antikristo. Okay? Yun po yan, ha? Ito po yung uh, tinatawag na paglapastangang walang pangalawa ng Antikristo sa templo. twenty-five. Magkakaroon ng mga palatandaan sa araw, sa buwan, at sa mga bituin sa lupa. Ang mga bansa ay masisindak at malilito dahil sa ugong at mga daluyong ng dagat. Maririnig nila ang mga ugong at daluyong ng dagat. Nakakatakot po, waves. Pag lumindol po, talaga magkakatsunami all over the whole earth, the whole world. twenty-eight. Ang mga tao'y hihimatayin sa takot dahil sa pag-iisip sa mga kapahamakan darating sa sanlibutan, sapagkat mayayanig ang mga kapangyarihan ng langit. Ito po yung greatest earthquake of all time. twenty-seven. Sa panahong yon, makikita nila ang anak ng taong dumarating sa mga alapaap at may kapangyarihan at dakilang karangalan. <clears throat> Paano ba nila makikita si Jesus? Jesus is God. Si Jesus ay makikita sa Pilipinas, sa Amerika, sa China, makikita rin po siya sa Europe sapagkat siya ay Diyos. Pag tumingala sila, makikita na, ay, dumarating na. Pero yung ibang hindi nakakilala sa Lord, akala nila, alien yan, di ba? Okay. twenty-eight, kapag nagsimula ng mangyari ang mga ito, magalak kayo sapagkat malapit na ang inyong katubusan. Yes. I love it. Maliligtas po ang mga Hudyo. Kaya kung gusto niyo mabasa kung paano yung mangyayari doon, punta kayo sa Zechariah chapter fourteen. Tatalakayin din natin yan. Huwag kayong mag-alala. Darating tayo dyan. Okay? Alam ko sabik na kayo, pero one at a time, one at a time. Relax lang kayo, okay? twenty-nine. At sinabi sa kanila ni Jesus ang isang talinghaga. Tingnan ninyo ang puno ng igos at iba pang punong kahoy. Kapag nagkakadahon na ito, alam ninyong malapit na ang tag-araw. Gayun din naman, kapag nakita ninyong nangyayari na ang mga sinabi ko, nalalaman ninyong malapit na ang paghahari ng Diyos. Okay, paghahari ng Diyos means yung millennial reign, millennial kingdom. Amen? Amen. Hindi po pwedeng mangyari yung paghahari ng Diyos ay rapture sapagkat sa araw ng rapture, Jesus will get us, His bride, His believers, the born-again Christians. Palakpakan natin si Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Sa iyo lahat ng papuri, karangalan. Hallelujah. Thank you, Jesus. Okay. So, yan po yan. <clears throat> Saan na ba ako?
O yun. Ayun, yung sa ano, puno ng igos. Ewan ko, may puno. Nakakita na ba kayo ng puno ng igos? I am not familiar with that. thirty. Kapag nagkakadahon na ito, alam ninyong malapit na ang araw. Di ba? Gayun din naman, kapag nakita ninyong nangyayari na ang sinabi ko, malalaman ninyo malapit na ang paghahari ng Diyos. Kasi punong-puno po ng palatandaan ang second coming ni Jesus at ang millennial reign. Kasi pag nag-rapture po, bumilang ka lang ng pitong taon, hindi ba? Bumilang ka ng pitong taon from rapture, yan. At doon sa pitong taon yun, ang daming senyales. Antikristo, lilitaw. Lalapastanganin ng templo, ipapatigil niya yung pagsakripisyo. Amen? Magkakaroon ng malalakas na lindol, tsunami. At iba pa. Di ba? Patatak ng six six six, papupugutan ng ulo yung mga tribulation. Ang daming, ang daming senyales eh. Mangyayari lahat yun sa Great Tribulation. Amen? Pero bago mag-rapture, wala pong palatandaan. Ang rapture po kasi imminent po siya. Ibig sabihin ng imminent, mangyayaring biglaan anytime. So, ganun pong ibig sabihin niyan. <clears throat> Malapit tayong matapos. Tandaan ninyo, magaganap ang lahat ng ito bago mamatay ang lahat ng taong nabubuhay sa sanlibutang ito. Lilipas ang langit at ang lupa, ngunit ang aking mga salita ay mananatili magpakailanman. Wow, this is a very powerful verse na pinanghahawakan ko. Kapag ka sometimes mga problema ko sa buhay, kami, sabi ko, hindi bale, ang pangako ni Jesus, tapat. Di ba? Ang kanyang mga salita, tapat. Mangyayari. Kaya hindi, hindi kami binigo ni Lord Jesus. Lagi po siyang may provision sa amin. Pinangahawakan namin ang kanyang mga salita. Itong thirty-three, I love this. Ang katakawan, paglalasing at kabalisahan sa buhay na ito ay aalis, ay alisin na sa inyong isip. Mag-ingat kayo at baka bigla kayong abutan ng araw na iyon. Yes. Ito po yung mga taong masyado ng sakim during that time, no? At uh, sila po ay lagi na lang pong puro makamun, masama ang iniisip, di ba? At uh, baka abutan sila ng second coming, maiimpyerno na po silang talaga. Na tulad ng isang bitag, sapagkat ang pagdating ng araw na yon ay uh, sa lahat ng tao. Yan. Di ba? Sapagkat darating ang araw na yon sa lahat ng mga tao sa mundo. Walang makakaligtas po doon. In fact, pagkatapos po noon, white throne judgment na po. Bubuhayin po. Ay, hindi pa, hindi pa white throne judgment. Ibig sabihin po, ika-cast na po sa lake si ano, yung Antichrist saka yung false prophet. Umpisa na po yon. Amen? Bago mag-millennial reign. Okay. thirty-six. Kaya't maging handa kayo sa lahat ng oras. Lagi ninyong idalangin na magkaroon kayo ng kalakasan upang makaligtas kayo sa lahat ng mangyayaring ito. Okay. Itong thirty-six, para po ito sa mga maiiwan sa Rapture. Doon sa daranas ng tribulation at great tribulation. Okay, kaya may, may payo po si Jesus, oh. Kaya't, kaya't maging handa kayo sa lahat ng oras. Lagi ninyong idalangin na magkaroon kayo ng kalakasan. Ayun pala ang tip ni Jesus sa mga maiiwan, no? Ah, magdasal kayo at lagi kayong humingi ng kalakasan sa Diyos, sa Panginoon. Okay? At uh, sabi niya, upang makaligtas sa lahat ng mangyayaring ito at makaharap kayo sa anak ng tao. Pero bago sila makaharap sa anak ng tao kay Jesus, magpapugot muna sila ng ulo. Araw-araw si Jesus, ah, ito na yun, ah, balik na sa, balik na two thousand years ago ito. Araw-araw si Jesus ay nagtuturo sa templo, kung gabi na may umaalis siya at nagpapalipas ng magdamag sa bundok ng mga olibo. Ayun, paborito pala ni Jesus yung Mount of Olives kasi doon siya babalik. Eh? Maaga pa'y pumupunta na sa templo ang mga tao upang makinig sa kanya. Wow. Ayun na. So, I, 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 I hope, I hope kung hindi po ako mag-uulit dito, no? Basta pag nasabi ko, nasabi ko na po, ah, gusto niyo po ulitin niyo po yung video. Total, almost thirty, uh, thirty minutes lang po itong video nito. thirty minutes inabot tayo kasi mahalaga po ito. I hope ulit-ulitin niyo ito. Hindi kayo malilito. Again, yung uh, Luke chapter twenty-one verses five to thirty-six, hanggang thirty-six lang kung tutuusin eh. Kasi yung thirty-seven, thirty-eight, balik na po sa panahon ni Jesus yon. So, cha-, uh, chapter twenty-one verses five to thirty-six ng aklat ng Lucas, ng Luke, ay isa pong tribulation chapter at Great Tribulation chapter. Hindi yan sa panahon natin. Although meron pong iba doon, applicable din po sa atin sapagkat double po ang ano, no, application. Okay? Bye-bye. Jesus truly loves us all.